Medyo umuulan na naman ho dito.
Pinayagan na ibenta sa publiko ang thirty-five pesos per kilo na N F A rice sa ilalim ng Food Security Emergency. Kumustahin natin ang bentahan ng bigas sa ilang pamilihan. Live mula sa Valenzuela City, may unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. Umaasa yung mga nagtitinda ng bigas, maging yung mga mamimili dito po yan sa Polo Public Market sa Valenzuela na makakarating na sa mga pamilihan yung thirty-five pesos per kilo na N F A rice na pinayagan ng gobyerno na maibenta sa publiko sa ilalim po ng Food Security Emergency. Malaki na rin, Igan, yung binaba sa presyo ng commercial at local rice. thirty-eight pesos per kilo ang mabibiling pinakamababang imported rice sa tindahang ito sa Polo Public Market sa Valenzuela. fifty-two pesos naman ang premium imported rice. Pasok yan sa maximum suggested retail price na itinakda ng Department of Agriculture.
Malaki pong binaba, sir. At ang totoo niyan, kaya nagpaglagay ako ng ganong presyo dahil kaya naman po siyang ibigay sa ganong presyo. Mas
Malaki na na napapiyas.
Oh, okay lang po dahil kahit papaano mayroon naman pong kinita kahit konti.
Malaki na rin ang binaba sa presyo ng local rice. May mabibili na forty-five pesos na well-milled rice habang fifty-one pesos ang premium rice. Inaasahang mas bababa pa ang presyo ng bigas kapag nakarating na sa pamilihan ng thirty-five pesos na N F A rice na pinayagan ng ibenta sa ilalim ng Food Security Emergency. Umaasa si Jojo na makapagtitinda siya ng N F A rice.
Sana po, sana para kahit papaano mayroong mas mababa pa. O, di ba? Kahit mas, mas kailangan ng tao yun, mas mababa. Mas tatangkilikin ng ano, lalo yung mga umaasa lang sa pang-araw-araw na kita.
Si Ryan, dalawang kilo ng tig fifty pesos per kilo na bigas ang binili na pagkakasyahin na raw ng kanilang pamilya sa dalawang araw. Magandang balita raw na may thirty-five pesos na mabibili, pero
Kung masarap, bibili ako. Pag di masarap, di ako bibili. Kasi kailangan kasi yung bigas kasi kailangan masarap yung panlasa. Eh kung lasang ipis yun, hindi masarap yun.
para naman sa ibang mamimili, malaking tulong ang N F A rice, lalo pa't mataas ang presyo ng ibang bilihin.
Malaking bagay yun. Pero kung yung pinangakong total galing ng gobyerno, yung twenty pesos, mas makakaigi kasi yun ang dinidemand ng tao eh. Kung masarap naman, compare doon sa mga commercial, pwede na yun.
Siyempre pag marami kang anak na pakainin, <laughs> sa halagang thirty-five, okay na yun, mabili mo pa ng ulam yung iba. O diba, simple sa budget nga, kailangan tipid lang din.
Samantala, Igan, mula sa fifty-two pesos per kilo na maximum suggested retail price sa imported rice po, inaasahan ng Department of Agriculture na mas bababa pa yan sa forty-nine pesos per kilo pagpasok ng buwan ng Marso. Yan ang unang balita mula rito sa Valenzuela. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Sinimula na ng Department of Agriculture ang pamimigay ng N F A rice sa mga lokal na pamahalaan ngayong may food security emergency. At kaugnay ang mga kausap natin ang tagapagsalita ng Department of Agriculture, Assistant Secretary Arnel De Mesa. Magandang umaga po.
Ay, Igan, magandang umaga.
Ilang L G U po ba ang uh, bumili na ng N F A rice at yung mga humiling lang ang uh, ikangay mabili sa, mabenta sa kanilang lugar?
Sa ngayon, Igan, nasa sixty-seven na mga lokal na pamahalaan na yung uh, nagpakita ng interest at uh, ito ay uh, kasama na nga doon sa listahan na unang mabibigyan ng uh, o mabebentahan ng N F A rice.
Gaano po ba karami ibinibigay kada L G U?
Uh, depende yan sa L G U, Igan. Dito sa Metro Manila, initially, one hundred fifty thousand bags yung nakalaan, pero depende kung gaano kalaki yung magiging requirements. Pwede naman niya mag-adjust. Sa buong bansa, per month, ang target ay six hundred twenty-five thousand bags or katumbas na thirty-one thousand uh, metric tons. At kung malaki yung demand ay uh, pwede naman ding i-release din agad. Ang gusto nga ni Secretary doon sa programa kahapon ay mailabas as soon as possible yung stocks ng N F A.
Habang nag-uusap po ba tayo, Asec, eh, in, in, in transit na, nakalabas na, nasa merkado na itong mga bigas na ito?
Uh, ina-expect natin na uh, simula kahapon hanggang uh, sa linggo ay uh, mailabas na sa mga L G Us yung mga bigas. At inaasahan naman na Monday mag-start yung mga bentahan nila sa kanilang mga constituents. So may mga nailabas na kahapon at uh, ina-expect natin ngayon hanggang linggo yung karamihan yung bulto na may lalabas galing doon sa mga warehouses sa buong bansa.
Oo nga po, pero ang bentahan, Lunes na.
Uh, karamihan siguro niyan dahil may mga preparation din sila, mga coordination doon sa kanilang mga areas.
Opo. Magkano nga po uh, ibebenta dapat ng L G U ang bigas nakuha ng ganitong presyo? Tas dalawang piso lang po ang dapat ipatong, di ho ba?
At tama yun, Igan, ibebenta yan ng N F A sa halagang thirty-three pesos kada kilo at pwede nilang ibenta sa thirty-five.
thirty-three, ayun.
Pero may mga ilang L G Us na nagsabi na sila yung gagastos, uh, sila yung sasalo sa gastusin sa mga logistics at ibebenta pa rin nila sa halagang thirty-three pesos.
Ah, wala nang tubo.
Yes.
Oo. Paano naman natin mamomonitor na hanggang thirty-five pesos lang ang benta ng L G U kada kilo?
Uh, nagpirmahan tayo ng M O A sa mga L G Us at katuwang natin yung ating mga regional field offices, uh, N F A at saka mga L G U sa pag-monitor nitong uh, bentahan at saka yung presyo.
Eh sabi ko nga, habang pinipilit ng gobyerno ibaba ang presyo ng bigas, yung mga ulam naman po, eh, <laughs> nagtataasan. Kukumustahin ka lang muna yung karning baboy. Ano na po ang nangyari sa pagtatakda ng maximum suggested retail price sa baboy?
Uh, batay na rin doon sa naging kasunduan, Igan, ng isang araw na nagkaroon ng konsultasyon sa mga industry stakeholders ng ating hog industry na pagkasunduan doon na bubusisiin yung uh, cost structure magmula sa producer, sa mga biyahero at saka mga retailer para masigurado na maibaba uh, without, uh, for the meantime, na maglabas ng uh, M S R P.
Oo. Maglabas ng?
Uh, hindi muna maglalabas ng M S R P, Igan. Uh, doon among sa mga industry stakeholders ay pinag-aaralan kung saan pwedeng magbaba ng uh, kanilang, uh, uh, kanilang cost structure para maibaba yung presyo ng baboy.
Sa monitoring ng D A, magkano ho ba ang presyo ng baboy kada kilo ngayon?
Uh, yung kasim natin nasa mga three sixty hanggang three eighty at yung namang uh, liempo nasa mga four hundred hanggang four twenty.
So sa mga susunod na araw, aasahan natin mas bumaba pa presyo, Asec?
Yung farm gate nagsisimula ng bumaba, uh, Igan, from two fifty.
Ay, lagi mababa yun, Asec. Ang, ang farm gate nasa two hundred lang, oh.
Uh, hindi, nasa two fifty. Hindi, nasa two fifty siya. Ngayon, nasa two thirty hanggang two forty na.
Oh.
So, makakatulong yan para magbaba. So, doon sa konsultasyon kasi tinitingnan kung saan yung talaga mga uh, gastusin. Eh. So, isa ito sa mga paraan para mapababa yung presyo.
Okay. Maraming salamat, Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa. Ingat po.
Maraming salamat, Igan.
Samantala, kaugnay naman sa insidente sa Bajo de Masinloc kung saan dinikitan at binuntutan ng isang Chinese Navy helicopter ang eroplano ng B F A R nitong Martes. Makakapanayam po natin Undersecretary Alexander Lopez, tagapagsalita ng National Maritime Council. Usec Lopez, magandang umaga po.
Magandang umaga, uh, Igan, and, uh, sa ating mga...
Ivan po.
Uh, hello?
Yes, si Ivan po. Si Ivan Mayrina po.
Ay, uh, sorry, Ivan.
Yes, sir.
Uh, mag, uh, good morning, Ivan, at sa ating mga uh, nakikinig ngayong umaga.
You, Usec, napag-usapan na po ba sa Council itong latest incident ng pagbuntot ng helicopter ng China at nakapaghain na po ba tayo ng diplomatic protest tungkol dito?
Basically, yung, yung uh, National Maritime Council, uh, periodic naman siya nagmi-meet, ano?
Mm-hmm.
For it, for this particular incident, <clears throat> uh, we just uh, informed our chairman, the uh, Executive Secretary uh, Bersamin, about the incident.
Mm-hmm.
And of course, may mga members naman ng council like sila sa Secretary of National Defense, Secretary of Foreign Affairs, they are well informed. So with that, we came up with the ano with the uh, statement uh, uh, about the incident. At yung about the diplomatic protest, ang sabi ng uh, Department of Foreign Affairs, uh, they will be filing a diplomatic protest. Ang may, may proseso lang yun, no? Uh, they'll just be coming up with uh, mga reports coming from the cognizant ano, uh, agencies, units, and then pag natapos na yung ano report nila, pag uh, gagawa sila ng ano uh, diplomatic protest uh, after that.
Aha. Mm-hmm. Opo. Uh, Usec, ito hong mga ganitong insidente ng aggressive action, yung mga dangerous maneuvers, are uh, becoming almost like a regular occurrence dyan po sa area ng uh, ating exclusive economic zone. Bukod po sa mga diplomatic protests, ano pa po kayang hakbang na pwedeng gawin ng National Maritime Council para tumugon sa mga ganitong insidente?
Actually, yung ginawa, uh, ini-expect namin yun, no? Actually, all, all even the yung mga worst case scenario, uh, nasa nasa radar na namin yon.
Mm-hmm.
In-expect namin yun dahil ito yung mga ginagawa nilang mga bagay-bagay para on their part, i-assert na kanila yung lugar. Eh, as atin naman, klarong-klaro naman yung, ano, yung international law doon.
Opo.
Klarong-klaro din yung twenty-six arbitral ruling doon na atin yon, wala silang karapatan doon.
Mm-hmm.
Lahat ng ginagawa nila doon na illegal.
Mm-hmm.
So yung yung sinasabi natin na ano na kung paano ba natin i i ano yun, um, uh, i-address, no?
Aha.
Actually, the diplomatic protest is one very good tool kasi we have to put on record all all their illegal activities para para malaman ng ano, may tala doon sa even sa United Nations na nakatakot-takot na uh, ilang ilang uh, daan na yung yung mga diplomatic protest natin.
Mm-hmm. Aha. Hundreds na nga po.
Uh, at least ano, o at least put on record yon.
Ayun nga. Opo.
At ginagawa naman natin ito, nakikita naman ng mga international community na indeed i, i, yung kung sino yung ano, kung sino yung nasa maling lugar.
Mm-hmm. Usec, nabanggit niyo ho kanina, nasa radar na rin ninyo yung mga possibilities of the worst case scenario. For example, uh, are you referring to, for example, a mid-air collision? Halimbawa po, yan nangyari yan. Paano kung may ganun na nangyari? Uh, ano, opo.
Precisely. Yeah, yeah. Uh, Precisely.
What, what, what sort of response are, are we considering pag, pag sakaling mangyari nga po yung ganitong worst case scenario binabanggit ninyo?
Kaya nga yung, yung Oh, well, uh, yung mga ganun, ano, uh, uh, these are red lines na binanggit nating presidente yon.
Aha.
Red lines ito mga ito.
Aha.
And, and uh, based doon sa kasunduan, eh, uh, we, we, we can come up with a more uh, serious, stronger response.
A stronger response, ika nga po.
Yeah. Oh. And even, and even how we do things. Actually, uh, in, in, in each incident, we learn lessons eh. We learn lessons.
Mhm.
And then um, doon kami mag ano mag-adjust. Yung yung ginawa ng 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 uh, ng P L A Navy helicopter ay indeed very ano very dangerous.
Aha.
Akalain mo uh, almost three meters. Eh kung sa himpapawid bigla nagkaroon ng uh, kasi mayroon mga air pocket, air pocket sometimes yan, no? So hindi natin alam eh, no? So magiging ano yung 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 uh, room for maneuver, room for error ng, ng mga piloto ay ay ano halos magiging zero at three meters.
Aha. Yes.
In fact nga, sabi nga ng piloto, sabi nga ni Commodore Tarriela, when they accounted it, yung nasa ibabaw na helicopter na yon ay medyo tumagilid yung ano eh, yung di ba sa kaliwang pakpak siya, di ba?
Mhm.
Medyo na, naramdaman ng piloto yon. So buti na lang medyo nag skillful ng ating piloto, nakapag-adjust kagad siya. Pero uh, nakita niya yun eh.
Aha.
Yung papalapit pa lang yung helicopter, sabi niya doon, challenge na kagad yung helicopter na they, they are coming in too, too near.
Aha.
So, pero hindi sila tumugon eh. Ganun talaga yung ano nila.
Y- opo.
Uh, reckless, very reckless.
Usec, ah, opo, ah, ilang beses na rin naman pong binanggit ng Pangulo, ng Council na hindi ho tayo ah, mag-re-respond with, with violence and, uh, you know, yung provocative na mga hakbang. Pero yun nga po, in, in, in the event na magkaroon nga po ng ganyang mga the red line, ika nga ninyo, the, the, the line that uh, they, they shouldn't cross. Ah, kasama po ba sa options yung pagdulog halimbawa sa United Nations at iba pang international authority para ho maresolba ito?
Well, siguro, those will be the no, stronger options uh, of, of, of our government.
Mhm.
So, kaya again nga, yung lahat ng mga senaryong ganyan, meron na kaming nakaakibat na ano eh, na calibrated actions, do.
Mhm.
Uh, graduated, ika nga. So, uh, alam naman natin yan, kaya nga ano, ang, ang guidance naman natin Pangulo, we will never be the ones uh, to do the provocative actions.
Mhm.
We will always go through the peaceful means if in, in resolving uh, disputes, and we will always go through the diplomatic channels and mechanisms to resolve all these disputes.
Mhm. Aha. Usec, maraming salamat po sa pagtanggap sa tawag namin ngayong umaga. Thank you.
Yeah, uh, thank you. Thank you very much, uh, Ivan. Thank you very much.
Nakausap po natin Undersecretary Alexander Lopez, tagapagsalita ng National Maritime Council.
Mga kapuso, nalubog po sa baha ang ilang bahagi ng Aurora. Nagmistulang lawa ang ilang sakahan sa bayan ng Dilasag. Tumaas din po ang tubig sa mga kalsada kaya't hindi madaanan ng mga motorista. Ang pagbaha po sa Dilasag ay bunsod ng maulang panahon dahil sa shear line ayon po yan sa PAGASA. Pinaghahanda ngayon ng mga taga Northern Samar sa posibleng baha dulot naman pong ulang dala ng shear line din, mga kapuso. Isinailalim po ang probinsya sa yellow rainfall warning. Tatagal po ang nasabing babala hanggang alas otso ngayong umaga. Bukod po sa Northern Samar, apektado rin ng shear line ang ilang pang bahagi ng Visayas, ng Southern Luzon at ng Caraga Region. Paalala po mga kapuso, stay safe and stay updated. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mag-safe lagi, mga kapuso.
Sinabi po ni Senate President Chiz Escudero na mabuti na rin hindi muna nasimulan ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte para resolbahin muna ng Supreme Court ang iba't ibang petisyon. Kabilang dyan ang inihain ni V P Duterte na humihiling na pigilan ang impeachment trial. May unang balita si Salima Refran.
Dalawang linggo matapos ma-impeach ng Kamara, dumulog si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema. Hiling niya na pigilan ang impeachment trial laban sa kanya sa pamamagitan ng Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction. Katwiran ng bise, nagkaroon ng grave abuse of discretion ng Kamara. Sa inihaing petisyon, iginiit na hindi maaaring magkaroon ng mahigit isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Sinadya raw ng Kamara na paikutan ang one-year ban sa ikaapat na impeachment complaint na inihain nitong Pebrero sa kabila ng tatlo pang impeachment complaints na inihain noon lang Disyembre. Ito ay para umano makakalap ang Kamara ng sapat na bilang ng pirma bago ang eleksyon twenty twenty-five dahil mababago na ang komposisyon ng Kamara. Respondent sa petisyon ng Kamara sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez, ang Secretary General nito pati ang Senado sa pangunguna ni Senate President Francis Escudero. Kabilang naman sa mga abogado ng bise na pumirma sa petisyon ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kakukuha lang ng dating Pangulo ng kanyang mandatory continuing legal education exemption na isang requirement para sa patuloy na practice bilang abogado. Bagaman naihain bago ang en banc session, ayon sa Korte Suprema, hindi na napasama sa agenda ng mga mahistrado ang petisyon ng bise, pati na ang isa pang petisyon na hinihingi rin ang pagpigil sa impeachment trial. Inaasahang iraraffle muna ang petisyon bago maisama sa agenda ng susunod na en banc session. Ayon sa liderato ng Senado, nirefer nila ang bagay na ito sa Solicitor General para sila ang sumagot. Wala pang tugon sina Speaker Romualdez at House Secretary General Reginald Velasco.
Nanindigan ng isa sa tatayong impeachment prosecutor na walang basihang maglabas ng T R O ang Korte Suprema. Pinabulaanan din niya ang alegasyong hindi napag-aralan at minadali ang fourth impeachment complaint.
Hindi po yan railroaded kasi since the three impeachment complaints were filed back in twenty twenty-four, no, last year, nagkaroon na po kami ng individual evaluation nitong mga impeachment complaints na to.
Tiwala naman si impeachment prosecutor Lawrence Defensor na political question ang impeachment at hindi ito pakikialaman ng Korte Suprema. Sa gitna ng magkakaibang petisyon sa Korte Suprema, sabi ni Senate President Chiz Escudero,
Providential na hindi kami natuloy sa trial dahil nag-recess kami para lahat ng mga bagay na ito ay maidulog na sa Korte Suprema, mapagpasahan na ng Korte Suprema para wala nang pipigil o aantala pa sa trial ng Senado na mga ganitong uri ng teknikalidad o issue.
ire-refer naman daw ni Escudero sa Senate Committee on Rules at Legal Team ang mga sulat sa kanya para mapag-aralan. Sabi ni Escudero, nasa apatnapung araw ang kailangan para magsumite ng pleadings ang magkabilang kampo bago masimula ng pre-trial. Kaya hindi na raw talaga aabot sa June thirty kung kailan matatapos ang nineteenth Congress.
Paano naman kami magta-trial ng labindalawa? Ni, eh, siguradong panalo na yung nasasakdal dahil walang, walang two-thirds. Diba? So the soonest time we can convene the impeachment court for trial purposes would be once the Senate is complete with twenty-four members. That will happen after June thirtieth and once the new Senate has entered into its function.
Kahit sa Hulyo pa planong simula ng impeachment trial sa bise, bumubuo na raw ng legal team at nagpapagawa na ng robe para sa senator judges. May setup na rin inilatag para sa impeachment. Tansya ng Senado, walang isang milyong piso ang gagastusin sa impeachment trial. Pero iba pa ang lawyer's fees na hindi pa raw naisasapinal. Kukuha kasi ng mga pribadong abogado ang Senado para tumulong sa proseso. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Hindi pa raw nakakakuha si House Secretary General Reginald Velasco ng kopya ng dalawang petisyon sa Supreme Court para mapigilan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Magbibigay raw siya ng dagdag na pahayag kapag natanggap na nila ang kopya. Sa ngayon, tinitiyak ni Velasco na susunod ang Kamara sa lahat ng requirements sa pagpadala ng articles of impeachment sa Senado. Hiniling naman ni Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez at iba pang personalidad na patawan ng Ombudsman ng preventive suspension sina House Speaker Martin Romualdez, House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, House Committee on Appropriations Acting Chairperson Stella Quimbo at dating itong chairperson na si Congressman Zaldy Co, kaugnay po sa twenty twenty-five national budget. Binanggit sa motion na Makapangyarihan daw ang mga nasabing mambabatas para sirain o pakialaman ang mga ebidensya kaugnay sa reklamong graft laban sa kanila tungkol sa mga blanko umanong bahagi ng General Appropriations Act for twenty twenty-five. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag ang mga inireklamong mambabatas. Kahalagahan ng local news, tamang paggamit ng social media at wise na pagboto. Yan ang mga tinalakay sa Visayas Leg ng G M A Masterclass Eleksyon twenty twenty-five Dapat Totoo Series. May unang balita si Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Matapos ang matagumpay na Mindanao leg ng G M A Masterclass Eleksyon twenty twenty-five Dapat Totoo Series, sunod na destinasyon naman ang Visayas. Dito sa University of San Agustin sa Iloilo City, ibinahagi ng speakers ang tamang paraan ng paggamit ng social media at kahalagahan ng local news. Sa Santuario de la Salle sa University of Saint La Salle Bacolod na dinagsa rin ng mga estudyante, ipinaalala na maging mas wais sa pagboto.
Pumili ng mga tamang kandidato. Otherwise, kung hindi natin gagawin to, magpapatuloy ang uh, matinding kahirapan.
May kapangyarihan tayong labanan ang fake. Simulan natin sa pagiging mapanuri.
Ngayong nalalapit na eleksyon, tiwala ang pamunuan ng mga paaralan na mangingibabaw ang katotohanan at malalabanan ng fake news sa pagtutulungan ng lahat.
Our hope and our dreams can come true if we come together and work together.
It is a sad reality that this truth, whom we believe, has becoming relative, that when we are not careful of, we will, it will enslave us.
Because we understand the important role your generation, our generation, plays in helping achieve an honest and truthful election and in advance, advancing our commitment to fight misinformation and disinformation.
Dumagdag rin sa tagumpay ng aktibidad ang ipinamalas na vocal prowess ni The Clash Season four Grand Champion Mariane Osamel. Nagsilbi namang host si G M A Synergy Sportscaster Martin Javier. Ito ang unang balita, Kim Salinas ng G M A Regional T V para sa G M A Integrated News.
Patuloy ang preparations ng soon-to-be parents na sina Megan Young at Mikael Daez para sa kanilang first baby.
Kumasa pa nga sila sa isang trending sound bilang paghahanda sa paglilabor ni Megan. Tingin nga, ito yata yung oh, oh, <laughs> Ayan nga yung breathing exercise.
Oh my gosh, oo nga. Oh, ha? Na ginawa rin natin, hindi lang basta-basta nakiki-in sa trend dahil breathing exercise na rin yan para kay Megan. In sync at very supportive din naman si Mikael.
Sa caption ni Megan, sobrang excited na raw siyang ma-meet ang kanilang baby boy. Tila relax pa rin naman ang couple sa isang post ni Mikael. Swimming ang kanilang trip dyan. Oh, sarap! Ito raw kasi ang bagong craving ng kanyang wifey.
Ang saya.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.